Ayan guys, papunta kami sa kaibigan namin guys dahil imbitado kami guys.
Ato sa tamag kabuang dito. <laughs> Tamag kabuang dito.
Sa'yo dito niya to si Kwan.
Blessing, blessing kasi ng bahay nila guys. Yung kasama ko guys, Toper.
Sa'yo dito.
Yung mata, yung matanda oh.
Hello guys! Hello guys!
<laughs> Ayan kasama ko guys. Pagkatapos si Toper guys, nagdala ng plastic.
<laughs>
Para sobra-sobra na pagkain, nilagay sa plastic.
Ako kaldiring. Ano ako kaldiring.
Mamakals tayo dito guys, mamakals, mamakals. Dahil free. Free ang litson guys. <laughs> Mahal ang kilo ng litson guys. Kaya punta tayo doon guys. <laughs> Ito nagdala na.
Sama lang sa amin guys!
<laughs> Free, free daw ang inasal.
<laughs> Kakain tayo ng litson guys!
<laughs>
Kakain tayo ng litson.
Nauna na yung isa guys. Oh. Gutom na siguro yan.
Leader namin guys, nauna.
<laughs> Oh.
Oo, oy, sige na siya sweldo.
Ayan, ayan guys, kasama namin yung mga bulinggit guys.
Ayan na, dabi ka ba producer to?
<laughs> Dahil ayan guys, doon sa may gilid ng bundok. Ayan doon kami mamista. Mamista naman. <laughs> Birthday.
Gaya na ito na ko sa biyabas.
Ayan guys, dito kami magdaan sa kakahuyan guys. Ilalim ng kakahuyan guys, oh. Yung mga punong mangga at saka chiko. Magdala tayo ng plastic guys para pag uwi natin may bring house tayo.
Ito lagi ang ilan ako dito nakabuhi abot tinday.
<laughs>
Ito yung kinadakaan ng iro lagi po.
Di kayo tao.
Ayan guys, nakakuha na lahat guys, oh.
Guys, itahay na yung kuhan guys.
<laughs> Yung tour guide namin guys, nasa harapan guys, oh.
Kanang.
Hindi man ako mauna ni.
<laughs>
Kayo nagdakag. Ikaw una kay ikaw nagdagoan. Sunod lago.
Nawata kay bayan bay.
Ayaw tuduan talaga.
Ikaw sunod boy.
Ayan guys, parang malapit-lapit na tayo sa kanila guys.
Iatay.
Hindi.
Hapit na mga kaon.
<laughs> Hindi rin alam natin guys saan ang bahay nila guys. Basta imbita lang tayo. Ayan guys, malapit-lapit na sa kanila guys.
Sinta pa rin kapin.
Tapos ng misa guys, kaya nag nag-video na sila guys.
<laughs> Ready na ito, rumble na naman ngayon guys.
Video na.
Pakapala na lang ito na mukha guys. <laughs> Para makakain.
Pagkapala ng mukha.
<laughs>